Good morning po mga ka-lovers. Muli tayo magtitinda sa araw na to at andito na tayo sa fish feeding guys. Uh, alas diyes na po ng umaga na tayo nakarating dito sa fish feeding dahil mapalaban tayo sa lakas po sa ating dinaanan kanina sa ano po dito sa Punta Pega, sa dito sa harapan po ng Kalayo hanggang dito sa may Punta Taburi po, sa may kantuhan po dito sa amin. So ayan, kaunti na po mga bangka dito sa fish feeding guys. Tatatlong bangka na po. Ay, sa dito, nakakapit tayo dito sa bangkang galing Ternate guys. Ayan. Inter Island Water Passenger Transport Service. Guys, ayan yung bangka. Tapos may isang bangka doon sa dulo. At may isa rin po ang bangkang papasok. Ayan, pangatlo po yun guys.
Yes.
Ayan. Medyo mainit guys. Ayan, mainit sa panahon. At andito rin po ang ating maniningil, uh, maniningil sa tagabantay ng area ng fish feeding guys. Ayan. Babantay ng kalinisan at naniningil lang sa ecological para sa kalinisan po dito sa fish feeding guys. Ayan guys, alas onse singkwenta y dos na po ng tanghali. So ayan po, marami pa rin po mga bangka dito sa fish feeding guys. Ayan. May bangka pa doon sa dalawa, saka doon sa dalawa sa kabila. At medyo nalakas-lakas na po ang hangin dito sa loob ng fish feeding guys. So mamaya maya ay lumipat tayo ng sandbar guys. Uh, pagkatapos natin kumain guys. Ayan. Kain muna tayo ng tanghalian guys.
Oh my God! Wow!
So alokal muna natin yun guys bago tayo lumipat yun nandun sa dulo. Sa kat Ito na, alokal na natin to kanina eh. So ayun muna guys bago tayo lumipat guys. Nakapit tayo dito sa isang bangkang bagong dating guys. Baka makabenta tayo ng ating mga paninda po. Alas onse singkwenta y tres po ng tanghali.
And guys, uh, wala na po tayo maalokan ng mga guys dito sa fish feeding guys. Tayo lilipat na po ng sandbar. So wala po uh, wala pa yata darating ngayon dito sa fish feeding po. So gagawin natin, magkakala na tayo sa sandbar guys. So maghanap lang akong buhay guys na ating pagkakapitan. Ay magsasaling muna po ng gasolina, baka tayo mabitin ng gasolina natin. So ayan. Kita ko dito sa ating inalukan kanina, uh, medyo paalis na rin po ngayon. Yung dalawang bangka po, paalis na. Uh, uh, na rin tayo mga alokan guys. Yung mga bangka dito kanina nakatambay, pagkakataon natin, paalis na po sila. So,
A few moments later.
yan guys, nakalipat na tayo dito sa sandbar po guys. Nadat na natin dito isang bangka at isang galing po sa fish feeding na na sundan po, naabutan dito sa sandbar. So sa bangka na ito ay galing din po sa fish feeding, nasa likod natin. Sa uh, mayroon pa tayong kasamang mag-ice cream po sa likod. So, so ibig sabihin po niyan kanina ay hindi pa po siya nakakaubos ng kanyang panindang ice cream po guys. Pare, kagaya natin. So kaya natin siya naabutan dito sa area po ng sandbar guys. So yan, dito na tayo magpapalipas ng maghapon po sa sandbar po guys. Dito tayo maghihintay ng mga guests na darating po. Sa fish feeding po guys, hindi na natin makayanan at talagang nalakas na po ng
N ka nin humiliation de ye.
hangin doon sa loob ng area ng fish feeding po guys. So mahirapan na tayo mag-alok doon ng ating mga paninda po. So dito na tayo sa area ng sandbar ng mga ngalok ng ating mga paninda po. Ayan guys, may mga guests na naman po tayo dito sa sandbar. Ayan. So nadagdagan ang ating bangka dito sa sandbar po. Ayan, dumadami po ating guests. Time check natin ay one forty-one po ng hapon. Hi po! So ayan po yung mga guests natin dito sa sandbar po. Hi sir, shoutout po kayo sa gusto niyo shoutout po.
Oh, shout out sa mga taga Japan.
Yan, shoutout po. Shoutout po sa all people of country Japan. Yan.
Shout out sa inyo.
Mga taga Leyte, Isabel.
Ayan. Leyte, Isabel Leyte. Yan, shout out po. Ayan, yung mga naliligo pa natin ibang guest. Ayan. Kahit andun pa po sa iba, sa likod. So, pupunta natin yung nasa likod po. Alo, alo ko natin ng ating mga paninda. Ang ganda po ng panahon natin ngayon guys. Oh, napakainit po. Yan. So, may malakas na naman po hangin natin dito sa loob ng sandbar. Ayan. Sandbar natin. Ayan. Oh, malakas ang hangin po. Ayan, isa sa fish feeding po ay malakas na rin po yung hangin na yan. Ayan guys, mga mga, mga bago dating ng guest po dito sa area sa ayan, malakas na po hangin. Ayan. May bagong bangkang dumating po dito sa area sa ayan. Bangka po ito ano guys. So nahirapan ako dito sa loob ng sandbar. Napakalakas na pong hangin. So magpapakalma-kalma lang po tayo guys. Baka kakalma-kalma to mamaya. At tayo pag humina-hina po itong hangin na to, tayo uwi na rin po guys. So time check natin ay three twenty na po ng hapon. Ayan. So mangangalok muna tayo dito ng ating mga paninda guys sa mga bago dating. Yan guys, may bagong dating naman po, isang bangka. Ayan, kulay puti kay King Rolly. So sandbar natin ay, yan po, lubog na ang sandbar natin. So high tide na po guys. Ayan. So ilan na lang po bangka nandito, apat. Ayan. So dito yung kinatatayan ko, medyo malalim na po. Ayan, malalim na. Mayroon po tayong ice cream, soft drinks, tubig po.
Sana all.
Skyflakes. Ayan, so lalapitan natin ito bago natin tanong guys. Baka makakapit na tayo. Mga guests natin, yung mga bangka nandito. Sa mga guests natin guys, ayan nandito. Lubog na po ang sandbar natin ngayon. Lubog na. Wala na nakautaw. Ayan. So pag nag-uwi pa yung mga guys, yung mga guests na yun, at tayo uwi na rin.
So, alas kwatro, kwatro na po ng hapon. Yan guys, four thirty na po at tayo nakabenta po dito sa likod ng bangka. Ayan, sa likod ng sa likod natin naka apat na piraso po tayo ng ice cream. Yan. So, so tayo ilalarga na po sa pag-uwi at tayo pabiyahe na po habang may nahina pa po hangin natin sa time na to. So samantalahin na natin guys habang mahina pa po ang hangin. So tara na, uwi na po tayo. So kung hindi ka pa po naka-subscribe sa aking channel ito, paki-subscribe po at paki-click na rin po ang button, button bell natin para lagi ka pong update sa ating ina-upload na video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye.